Welcome back sa YouTube channel natin, mga boss. Ito lang update natin ngayon sa ginawa nating hanging bed. Pambira na mga boss, tingnan nyo naman. Practice pa lang kayo mga boss, pero tingnan nyo naman. Grabe mo, musok-usok na yung magtatabas mga boss. Grabe. Practice pa lang yung mga boss, tingnan nyo naman. Grabe talaga oh. Kaso nga lang yung cameraman natin, medyo isa pa sa kinukulan eh. Hindi na kukuha yung masil-masil natin mga boss. Pambira. Oh, tingnan nyo naman. Practice pa lang yung mga boss. O ayan na mga boss, sinusukat ko na yung stick mga boss. DIY lang mga boss, mga patapon ng mga ano yan, mga zipper links na 0.5. Yan, ginawan ko ng paraan mga boss para may city lang yung hanging bed nila. Yan, sa ako, paspasan natin to para mamaya pwede nyo palukan mga boss. Yan ang mga banat natin ngayon, tinabas na. Tingnan nyo naman. Ha, practice pa lang yan mga boss, tingnan nyo. Pero nakita nyo naman, nibilado yan mga boss. Pero sinisigurado kong nibilado, baka mamaya pag wala sa loob na hanging bed, baka mamaya mahulog yung nakahiga. Kailangan mag-asawa pa naman. Eh, kulusok, baka mamaya biglang malaglag. Yan ang kailangan pasiguro tayo mga boss. Tingnan naman. Grabing pagtatabas yan, oh. Pero camera yung mga boss dyan, yung hindi natin makita. Yung iba. Yung matibay yung gamit natin kaya talaga. Yan sinasabi ko mga gamit. Gamit ng mga immortal yan mga boss. Puta grabe, kita nyo mga masil-masil ano. Bukol-bukol na naman mga boss, oh. Tingnan nyo naman yan. Oh, siyempre, tupiti mo, pumbiro. Tingnan mo sa ibabaw ko mga boss. Nakita nyo? Pumatong na ngayon ako para makita ng may-ari. Pero yung may-ari niya mga boss, di pumupunta dito sa may unahan. Sa likod ko lang lagi. Kasi di siya makapaniwala eh. Na pinagpa-practice ko lang eh. Practice lang pero makita niyo naman, nabuo na oh. Ay, para pa lupit. Oh. Pumatong na tayo mga boss para makita ng may-aring matibay talaga. Oh, tingnan nyo naman. Oh, practice pa lang yung mga boss pero tingnan nyo naman. Eh, Ito pa lang mga boss yung update natin. Hanggang dito lang mga boss ha. Bye!